Hey yo, what's up mga ka-kambyo at ka-matic nating tropa dyan? Muling nagbabalik ang inyong lingkod, si Boy Kambyo Boy, and welcome back to my channel. Uh, so for today's video, uh, pupunta tayo sa uh, isang tropa nating mekaniko sa Marikina. Siyempre kay Papa Earl, at uh, magpapalit ako ng karburador kay Scoopy. Uh, antabayanan nyo na lang kung ano ito. Stay tuned. Puntahan muna natin siya. At balita ko may sarili na siyang shop. So tara, let's go.
Ayan, Papa Earl, Emo Works Touring. Ayan, para sa nag-aabang ng carb reveal, twenty-four millimeter round slide Super Racing Carb version five Black Edition ng Nibbiracing. Ah, bali, pagka nagpalit kayo ng Nibbiracing Carb, magpapalit din kayo ng throttle cable. Ang gagamitin nyo ay yung pang Dio.
Yun oh. Lakas oh. Oh.
Hmm,
Tapos pinagpalit ni Papa Earl yung stock na jetting sa stock carb ni Scoopy, kinabit dun sa Nibi Racing natin kasi sabi niya masyado daw malakas sa gas yung jettings ng Nibi. So ginamit niya yung stock ng Scoopy.
Oo, yan, tama yan. Tinuro mo. Yan, sakto yan, mga pa.
Salamat, Papa.
Pagdating doon, alam mo na.
Hmm.
Tamo, sasabihin mo, lapit lang pala talaga.
Oh, may shoutout naman.
Ay!
Hmm.
Shoutout kay Med. Salamat, tiga Montalban. Thank you sa pagdalaw sa aking munting shop.
Salamat.
Thank you, thank you.
Oh, sticker ko.
Ay,
Ano ko ba?
naubos eh.
Salamat, Papa.
O, yan muna. Sa susunod.
Yun oh. Hmm. Hmm. Mamaya, Papa Earl. Hmm. Hmm.
So ayun na nga, tapos na yung pagpapalit natin ng Nibi carb para sa ating Honda Scoopy. So far, napakaganda ng performance. Ah, bali, yung jettings nito, kinuha dun sa stock na carb ni Scoopy natin. Ah, tuned by Papa Earl. So far, napakaganda talaga. Satisfied ako sa gawa niya. Balik sigla na si Scoopy. Napakaganda ng takbuhan. Yan. So, salamat ulit Papa Earl. Susunod ulit. At magandang tono na naman ng carb natin, ano? Ganda na yung bira ulit. Oh, bali, hindi na pala niya ako pinag air filter. Hindi na siya na, hindi na niya ni-recommend sa akin kasi kailangan daw dito sa Nibi mas ano ng hangin. So hindi ako naka air filter, pero natatak pa rin pa siya ng airbox, so goods pa rin. Ganda. Ayos. At shoutout ko rin yung bago kong page. I-indicate ko na lang dito sa description kasi na-hack yung dati kong page. So pa-support na lang ulit sa bago nating page. Maraming salamat mga kakambyo at kamatik nating tropa dyan na solid. Yun, so bago natin tapusin ang vlog na ito, ipakita ko lang sa inyo yung video nung nag-rides kami sa Bongabon, Nueva Ecija. Uh, short video lang ng takbo ni Scoopy kung gaano siya kaliksi. Yung mga takbo niya dito is nasa around one hundred fifteen K P H. Napakaganda ng takbo ayon sa gumamit kasi pinatest ko sa kanya. Medyo malaking tao yung gumamit. So far, nag-enjoy naman siya. Pero na-try natin gawan sa susunod. Pag may time ako, yung actual video ng kung ilan yung takbuhan niya kung sakali. Ta-try natin yan. And mag-shoutout muna pala tayo ng bago nating supporters at subscribers. Uh, shoutout kay Pop P J Azurin. Uh, shoutout sa'yo, Pop. Uh, salamat sa pagsuporta. Abang-abang lang kayo sa mga susunod na video kung ano pang i-upload natin. Tapos, i-share ko na rin sa inyo yung ginawa niya dito sa si Overshoot. Shoutout natin si Overshoot. Salamat sa kanya dahil sa pag Modify niya ng throttle cable ko sa Nibi, ayan o. Kung mapapansin nyo, unti lang yung play niya. Napaka-konti lang. Hindi kagaya ng stock. Kaya nga ginanyan yan, binawasan niya kasi dati hindi masyadong bumabalik dahil sobrang haba ng cable ng pang-Dio. So nag-mod siya, ang ganda. Masasabi ko nang para siyang quick throttle, kaya ang ganda ng response pag bumubomba. Ayan. So yun lang muna. Dito muna natin tatapusin ang vlog na ito, at kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe, and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga vlog ko. So ride safe always mga kakambyo at kamatik nating tropa dyan, para no worry. See you on my next vlog.